Hello guys, good morning. Itong nakita nyong talong guys. Talong, sili na panigang, sili na labuyo, tsaka litos, at tsaka pipino guys. Ito pa ang na na-harvest namin na pipino. Kaunti pa lang, pero malalaki oh. Ha, napakalaki sa pipino. Yan pa ang na-harvest namin guys kasi maliliit pa yung iba. Iyan pa ang pinakamalaki. Kaya kinuha na lang namin. Pipino, litos, talong, sili panigang, sili labuyo. I- I-deliver po namin ito sa ano guys, sa tindahan ngayon.